At ito na nga, nagsimula na ang aming trekking papuntang Craters View o Mount Pinatubo. At ito, hindi na ito pwedeng daanan ng kahit anumang sasakyan na 4x4. Kailangan talaga dito maglakad ka. Ang lakas ng hangin dito, talagang sumasampal sa mukha mo. At ito nga, mayroon kaming dadaanan ng mga batang Aeta. So respeto na lang din. Siyempre pagdaanan mo, batiin mo na lang din, di ba? Kasi sila naman talaga ang taga rito. Kumbaga dumadayo lang tayo. So liblib na to guys, wala kayong makikitang signal sa cellphone, walang kuryente, walang internet, wala kayong makikitang store at wala kayong makikitang taong kakalat-kalat. Ganito lang talaga siya. Makikita nyo tumatawid pa rin tayo sa ilog dyan. Makikita nyo nga meron pa rin mga ilog tayong tinatawiran. Yung mga time na to nakasapatos pa ako guys. Pero may mga ilog na malalim kaya nagtsingelas na lang ako. At isa sa mga kalaban mo nga dito ay yung lakas talaga ng hangin. Talagang sumasampal sa mukha mo yan kaya kailangan magdala ka ng mask. At magdala ka na rin ng sunblock. Ang sabi ni Kuya Tourist Guide, malayo-layo pa daw kami. So mga 9:30 na ito guys, mga 9:30. Kaya siguro makakarating tayo dun ng lunch. Kaya see you in our next video guys. Have a great day. Huwag niyong kalimutang mag-follow.